Ah, so yun guys, no, sa hindi nakakalam, ang Bemaks T V ay nagbabayad ng tax. Sa hindi lang nakakalam guys ha, nagbabayad tayo ng tax. Kaya tayo tinulungan rito na mapuksa yung mga fake account na yan. Oo, abangan nyo yung pagpuksa natin sa mga fake account. Dati, oo, gumastos tayo ng kalahating milyon sa fake account. Ngayon, gagastos tayo ng isang milyon sa fake account lang yan guys. Ah, siyempre, travel, pagkain, siyempre, may binabayaran tayo. Ah, siyempre, may tumutulong sa atin, siyempre, bayaran natin. So, abang-abang sa fake account, unang na-trace namin, yung katawanan na video. Ah, hindi ko lang i- ah, ay, kahit letra lang. Ah, sige, ang unang pangalan, letter O, L, apelyido mo, Q. Yun yung ano, unang katawanan na video na na-trace namin. Tapos yung pangalawang katawanan na video, ah, na-trace na rin namin. Ah, sige. Hindi lang sabi. Ay, sige. O, basta, lahat ng mga fake account. Oh, halika Loy. Kanina pa ako sa'yo, Dre.
Oh, naghanap-hanap man ako ng fake account man.
Hanap na hawakan mo yan.
Hmm, sige.
Hanap-hanap. Hindi ka dumating dito. Kung ano man to.
Hmm, yan.
Oh. Ito sa TikTok. TikTok tayo.
Oh.
Borloloy Vlog two point zero, Bemaks. Yung maraming TikTok, si Radmi uh, Michelle, ah, ganon.
Hmm. Hmm.
Si Yummy twenty-three.
Oh.
Si Istian, ah, Bemaks Comedian, ang dami, no?
Hmm.
Si Masa, sana?
Misaho.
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 <laughs> Joe Jose Mantulugay.
Oh.
Oh, Joe yun ay.
Mi, mi, misadyo, misadyo lagi.
Oh, si Istian.
Hmm.
Ah, sa Facebook din natin, no? Na Borloloy. Eh, isa ka rin.
Hmm.
Borloloy, ah. Malaki na yung followers mo. Bemaks T V Fam. Ah?
Hmm.
Bemaks T V Fam. Bemaks Borloloy. Tandaan nyo yan, ha.
Hmm.
Borloloy Vlog. Uh, Bemaks T V Fam. Bemaks T V and Family.
Ang family.
Oh, trace ka na. Bemaks T V and Susun T V Fam.
B-Max T V and Soson T V Pam. Hmm.
Bemaks T V two point zero.
Hmm. Borloloy.
Borloloy pa rin. Uh, Bemaks T V.
Hmm.
Basta, marami tayo mga fake account na na-trace. So, abangan nyo. Sa next week pala guys, abangan nyo, pabuhol tayo.
Hmm.
Pabuhol tayo. So, mag... Yung dati na sa Negros tayo. Negros na yun.
Hmm, Negros.
Negros na na-trace dati.
Oh, na-trace natin yung tatlo.
Taga Negros, tatlo, hindi, sa Palawan yung isa eh.
Hmm.
Yung pumunta tayo Palawan.
Oo. Hmm.
So, next week, may pupuntahan kami sa Bohol, Mindanao, siyempre, sa Quezon City.
Oh.
Number one pa naman tayo sa Quezon City guys, no? Pero hindi natin akalain meron din tayong mga fake account dyan.
Oh. Meron din tayong fake account. Oh.
Sa Leyte, abangan nyo, pupunta ang Bemaks T V. Tapos hindi lang fake account ang pupuntahan namin dyan. Siyempre, mga followers natin. Di ba?
Yung follower. Oh.
Ano yung bigay natin, Loy?
Ah.
Sticker, damit.
Oh.
Abangan nyo yan guys.
Abangan nyo guys.
Mamimigay kami ng sticker at damit na merong logo ng Bemaks T V na two point two million followers.
Hmm. Oh.
Ang Bemaks T V fam pala guys ha, one point nine million, one point nine million followers.
Followers na. Oh.
Tapos sa ating YouTube channel, ah, meron na tayong eight hundred plus K subscribers.
Oh.
Yan lang yung legit guys. Sana may share tong video na to.
Para lalo pa tayong makatulong sa mga nangangailangan.
Oo.
Yun yun guys. Sa mga tinutulungan ng, na, namin guys, yung mga school supply, papiding, meron tayong mga certificate nun. Kaya walang magsasabing, ay kunwari, kunwari. Hindi, pumunta kayo sa aming YouTube channel, panoorin nyo yung video.
Kunwari. Oo.
Ganun lang, kasimple. Tayo kumpleto. Kaya nanggagaliiti din yung nakataas-taasan sa mga fake account.
Oo. Kaya tinutulungan tayo.
Kaya abangan ninyo yung mga i-trace namin. So hanggang dito lang itong video na guys.
Mm.
Sana may share to para malaman ng lahat na ito yung legit.
Oh, maraming salamat guys.